Okay, let's talk about this. Sa bagong Pilipinas, tiwala ang tunay na yaman. Na ang kahulugan, maayos na trabaho para sa mamamayang Pilipino. Hindi lang ito tungkol sa pera, kung hindi tiwala ng bayan. 50% na bawas gastos, 100% na serbisyo. Na ang ibig sabihin, mababawasan ang gastos, pero hindi mababawasan ang serbisyo para sa taong bayan. Sa utos ni PBBM, pinababaan ng DPWH ang cost ng construction material na hanggang 50%. Na ang ibig sabihin, sa bawat proyekto, ang mababawasan ay ang presyo ng materyales, hindi yung proyekto ang mababawasan. Yes, tama po kayo sa inyong iniisip. Hindi po pondo ang babawasan. Ang babawasan po ay ang presyo ng materyales. Target, makapagtipid ng 30 billion to 45 billion pondo nang muling ibalik sa tao. Bawat pisong natipid, katumbas ay proyekto para sa Pilipino. Ang kahulugan, bawat mababawas o matitipid sa materyales ay dadalhin o gagamitin sa another infrastructure para sa mga Pilipino. At pagpapalawig ni PBBM na ang pondo ng bayan dapat walang nawawala. Pinagtibay ni PBBM para hindi na madilhensya o madiskarte o sabihin na nating makurap, no, yung pera ng taong bayan. Ang solusyon at ang nakikitang solusyon ay ang transparency. Ipakita sa tao kung saan ginagamit ang bawat sentimo na pera ng taong bayan. Mas maganda yan. Pondo na dapat ramdam ng taong bayan. Good, clean, and transparent. 2026 budget sa bagong Pilipinas. Mula mismo kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ang 2026 ay taon ng good, clean budget kung saan bawat pondo ay may diretsong epekto sa komunidad. Ang ibig sabihin, habang on process ang project ay ipapakita ito at ia-update ang taong bayan kung saan ginagamit ang pera ng taong bayan. Isa itong patunay patungo sa pagbabago. Maging bukas sa taong bayan kung saan ginagamit ang pera ng taong bayan. Dahil alam naman natin na ang pera ng bayan ay para sa taong bayan, hindi para sa bulsa ng kung sino. Yan ang bagong Pilipinas sa pamumuno ng mahal nating presidente na si PBBM.